Go! Bye! Lang! Lako, lako. Basta. Sa ilalim ng puti
Hello, madlang people, mabuhay! Eh, ito. Eh, ito. Siya, kumot ini puti ba? <laughs> Puti ba yang babo itom, kini ba itom jadi puti. Ito ya gersa.
Coba coba deh.
Bencho sa.
Ang maaf. Dua kilo.
Para.
Ini lima. Ano ka nang ba? Hello, madlang people, mabuhay.
Tugnaw noon.
Ikaw na ba Ang hinahanap ng puso. Ano ka na? Sobrang nila dyan. Ano dyan? Uy. Ano sabi? Ano ba?
Lagi na
Ano ba?
Hindi na masuko. Hindi na masuko.
Ano? Hmm?
Banta lagi.
Yan! Ah,
Let's go, guys.
dito naman tayo kami ngayon sa floating restaurant. Baba muna tayo, hingi tayo mong pagkain dito mga divers. Yan pong gis namin. Tatlo. Tapos, ah, ang dami palang kumain dito, no? Seryo. Hmm. Cat. Sarap pagkain.
Hello. Hello, hi are you? How are you? It's been a year, you know? Kaya karon pa ta nagkahimamat og balik. One Piece.
<laughs>
Hello, the owner of One Piece. Hello. Thank you for coming and thank you for coming back here in restaurant, huh? Thank you so much.
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Yan. Dito naman tayo sa floating restaurant mga divers. Yan, ito po yung bangka namin. Dahil sa laki ng dagat ngayon, no, yan. Level po yung bangka namin dito sa floating. Yan. Oh, yan. Grabe, no. Sobrang laki talaga ng tubig ngayon. Yan.
Yan. Ya, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, no. Uh, Eugene Divers Vlog po. Uh, sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Medyo marami pong kumakain ngayon dito mga divers. Yan. <clears throat> Kumakaway sa ate. Oh. <laughs> Thank you. Yan po. Bising-busy po mga staff dito sa pagligpit ng kinainan ng guest mga ka-divers na yan. Tingnan yung mukhang isa ito. Hi Nika! Nika Nika! Yan. Yan. Hello po. <clears throat> Yan. Ito po yung floating. Yan, akyat muna tayo dito sa bangka namin mga divers. Yan po mga gamit namin. Tapos hindi pa po kami nakapalit ng tangke, no. Yan. Kalat pa sa ano, lagayan. Hindi pa namin pinalitan. Oh. Yan. Yan, ito pong floating nila mga divers, no. Dahil sa sobrang laki ng tubig ngayon, uh, nakalevel po yung bangka namin, no? Yan. Yan, yan pong pangalan ng may-ari dito mga divers, no. Um, yan. Arnold and Candy Floating Restaurant. Yan. Kauy, Olango Island, Lapu-Lapu City. Yan po.
Kung gusto po kayong kumain dito ng ano mga divers, seafoods, yan, punta lang po tayo dito sa floating restaurant no ni Boss Arnold and Ma'am Candy. Yan. Dito po kayo kakain ng maraming seafoods. Dami po nilang seafoods dito at saka fresh na fresh po yung ano nila, no. Fresh na fresh po yung isda na at saka lambay. Saang, suwaki, lahat ng seafoods po nandito po sa floating restaurant mga drivers. Kaya sige, punta na po kayo dito. Ayan. Diyan, oh, may katabi pang ibang ay, ano, floating restaurant yan. Yan. Thank you for watching mga drivers.